Hello, Bubblies! Narito na ang ating latest update tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Dahil naispatan nga raw ang dalawa na magkasama at nagde-date. Yan nga ay bago nga raw magsimula ang nasabi nitong tour sa Milan na umani nga agad ng samot-saring komento sa social media. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post ngayon sa social media. Patungkol nga yan kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Dahil spotted nga raw na sinundo nga raw itong si Belle ni Donny sa bahay nila. Ito nga ang sinasabing video na nagtitrending na nga ngayon sa SOCMED. Kitang-kita nga dyan na masaya ang dalawa sa iisang kotse na talaga nga namang nagbanding pa raw ng gabi. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media at ngayon ay pinag-uusapan na. Kaya naman marami nga talagang nakakakilig at nakakahimlay na mga pasabog ngayong araw na dapat nga raw nating abangan sa mga susunod. Dahil talaga nga namang iniipon na nga raw ni Donny at Belle ang mga paayuda. Dahil sa kanilang mga Instagram at social media account, hindi nga nagpapahuli dito ang mga bula. At talagang nangunguna nga sa mga komento sa mga post nila.